So what's up? What's up? Good morning, good morning, idol. Good morning. Good morning. Good morning, mga ka-farm. Yay. Tingnan nyo po. Update po tayo ngayon sa ating sitaw plantation, mga idol. Dagsaan ang bunga ng ating sitaw. Salamat sa ating Panginoon nga binigyan talaga tayo ng magandang bunga or maraming bunga. So makita nyo po, mga idol, ang mga bunga ng aming sitaw. Ito po. Sus, ang lawak, mga idol. Siguro dito tayo magkaroon ng oversupply ng ating sitaw. Makita po natin kung paano bumunga or magbigay ng biyaya ang ating Panginoong Diyos nga ating talagang Panginoon na nagbibigay sa atin ng biyaya ngayon. So thank you, God, for our plant to be give plenty or many blessing yung ginhatag sa Ginoo sa atin, mga idol. So thank you sa lahat ng binigay sa atin. So especially sining ating tanim na dumami talaga, daragsaan talaga ang sitaw nga tanim namin, mga idol. Tingnan nyo po. So ganyan ang karamihin bumunga yung sitaw nga tanim natin, mga idol, oh. Bali parang patong-patong na po ang mga bunga na to. Oh. Makita naman natin, idol. Talagang puro or lahat-lahat talaga nga portion, hindi talaga sabi nga kunti-kunti lang, kundi nagbibigay talaga ng marami ang ating Panginoon kapag tayo ay magsisikap sa pagtanim, mga ka-farmer. So shout out sa lahat ng mga farmer dyan. Daragsa na po tayo sa ating sitaw. Kaya lang inabot po tayo, mga idol, ng bagsak presyo ng ating sitaw dahil sa dami ng tanim namin, mga idol. Nagpipitas na po ito ng 300 kilos, mga idol. So mga idol, pupunta po tayo sa ating upo farm. Makita nyo po ang aming production ng upo. So good quality, mga idol, dahil ito ay nakahanger or pareho sa ampalaya nga style nga pagtatanim ng ating upo. Tingnan nyo po, mga idol, oh.
Yan, makita natin talaga ang ating upo. Ayan mga idol. So shout out dyan sa mga nanonood ng ating updated na video ngayong araw mga idol. Kasi bukas mga idol ay pipitas na natin, pero hindi kalaing ang upo natin at ang sitaw. Ang dami ng parang bukas mga idol magkaroon ng overripe or may mga hinog na klase ng ating mga sitaw or upo. So mga idol, makita niyo natin talaga ang ating upo. So marami, marami talaga ang ating upo ngayon. Saka karoon ito ng bagsak presyo dito sa Masbate mga idol. Tingnan nyo po, kasing lakihan na talaga, pero linghod pa ito mga idol, quality. So ito yung quality na upo kasi hindi yun nilapag sa lupa. Walang pareho ang kulay lahat mga idol. Po, tingnan nyo po ha. Makita natin ito nga ang klase ng upo is good is quality mga idol. So ito po yung mga idol oh. So ang dami mga upo natin dito, ang daming pitas natin bukas. So mga idol is nagka-problema lang po kasi bagsak presyo. Ang upo namin po ay 10 piso dito ang kuha ng farm gate namin sa Masbate. Ito po yung upo namin. Masbate po ito mga idol. Sa Masbate po kami ngayon. So bagsak presyo mga idol. So okay lang yan kaysa mabili talaga lahat ng ating produkto. Di naman tayo masyadong malugi pag bibili. Pag ang problema mga idol kapag hindi nabili na. Sobrang bagsak presyo at hindi na mabili. So shout out dyan sa mga lahat ng mga nanonood ng mga aking channel. Thank you very much sa inyo sa pagsuporta nyo mga idol. So upo natin is bagsakan na. So dito po at tayo sa ating sitaw. So kabilang sitaw mga idol, sa taas mga idol is tomato plant mga idol yan. Ayan, ang ganda ng tubo mga tomato natin. So dito tayo sa sitaw plant natin ha. So makita nyo po mga idol, saganang sagana ang binigay ng ating Panginoon ngayon oh. Lakas ng hangin dito mga idol, hangin habagat itong muhuyop sa amin dito mga idol. Ayan mga idol, uulan na ang grasya dito. Uulan na ang sitaw, tingnan nyo po. Tingnan nyo at makita natin ang kapal ng bunga. Thank you Lord. Ang sobrang kapal mga idol oh.
Ayan, yan. Makita natin sa luwang na to. So, very many blessing, mga idol. So, makita natin, ha. Yan. Yan, mga idol, oh. Kita nyo to, oh. Parang grabe. Makita natin mga porsyon na iba. Ang dami ng bunga. Tulad niyan, mga idol, oh. Ayan, mga idol. So, salamat sa grasyang ginhatag sa ating Panginoon. Tsaka talagang nagsasabi nga pag masipag kayo ay bibigyan tayo ng maraming grasya or blessing, mga idol. Nagsasabi ako sa inyo. So more talaga ang sitaw namin. So bagsak presyo, mga idol. Ang farm gate namin dito is 20 per kilo. Farm gate namin, idol. So ito na po ang daming dagsaan na sitaw. Ayan, tingnan nyo po, mga idol. So ang lalawak nito, mga idol, bukas sigurado ang dadaming pitas namin. Siguro aabot to ng 300 or 400 kilo. Around 3 days ago lang to, mga idol. So 1 week, dalawa tang beses magpitas. Ganyan. So grabe ang supply ng ating sitaw. So thank you very much sa mga panonood. Thank you, bye bye.